Sayo pa kay sa buntag oh. Alas 5 pa kapin. Pero hindi mo po mo mag-helmet. Sayo kay sa buntag, madala sa station imong motor.
Ako motor. Oh.
Gamotor ka nga way lisensya, gapaangkas pag ka nga way helmet niya, dili man din imuhang motor. Doon sa to sa police station eh, pakuha sa tagiya ha. Impound concept.
Dahil maaga yung duty natin ngayon, maaga rin tayo nag-ikot. At ito na nga, may nasundan tayo dito na nakamotor, yung angkas niya walang suot na helmet. Matagal na rin natin pinapaalala na kung magmumotor kayo dito sa Tagbilaran, dapat nakasuot kayo ng helmet, driver man o angkas.
Sayo pa kayo sa buntag, babadlong na mo.
Ato may lang gumis.
Ha?
Anong gumis?
O niya. Sayo pa kayo sa buntag oh. Alas 5 pa kapin. Dapat Tawag ko tao, ganun di mo po mo mag-helmet.
Ade, kita lo lang ko sir.
Nakita nimo?
Oh.
Nakita nimo, nakita nimo, kahit na nimo punit.
Ako kung gipasakay.
Ay mo pong gipasakay. Kay tanan mo lisensya be palihog be. Oh, tanawa, wa pa rin kay lisensya unya gapasakay pud kag way helmet. Sayo kay sa buntag, madala sa station imong motor. Rehistro.
Di man ako motor.
Ah, dili din imong motor.
Oh.
Gamotor ka nga way lisensya, gapaangkas pag ka nga way helmet niya, dili man din imong motor. Wait, wait, tanaw kung naipapel og wala, tanaw, check diha.
Ano sa? Adi sa tagiya.
Wa po'y papel. Ah, sakto. Sakto kayo dala to sa police station ng ana.
Gikan man ni karwasan gud. Gapon ba ko may gipadani.
O gahapon pa mo ni gidadala. Asa may giwashing nimo na? Hugaw nimo na. Ha?
May gi
Asa may washing nimo na?
Wa pa ako kini gibinlan pa hinlo.
Ano asa may giwashing nimo gahapon? Kahugaw man eh.
Paggabi pa man ni sir.
Ha?
Paggabi.
Unsa lagi tinuod naglibog mo sa mga istorya ay.
Di ba paggabi pa ni gibilin.
Gahapon yung ka giwashing gahapon.
Gibilin gahapon sa gabi eh.
Ah, sakto mo dibili na to sa police station karon.
Pwede ra ano bang lain mo kay lisensya, sir.
Ha? O pero dili ni siya ma-release kung walay papel na mapakita ha. Taman sa way papel yung mapakita. Ngano mo po ni papel?
Ana ni papel ko akong ingnon kung real sir.
Doon sa to sa police station eh. Pakuha sa tagiya ha.
Ani bayad, sir?
Okay na mo, na may penalty. Eh, na mo may violation. Ah, ka pa doon ta.
Ulit og noodles.
O yung ka, padung ka da sa Ha?
Gumis. Tama na gagawa na katrabaho.
Unsa may connection sa imong gagaw diha? Ano na stasyon tara?
Sakay, sakay lang.
Dili ra ni maabtag kuan nagbayad din sir.
Ha?
Di ra maabtan.
Unsa?
Bayad din ba?
Sa di maabtan?
Di maabtag libo ang bayad.
Maabtan gyud kay una lang way helmet 500, way lisensya 500. Ug ang expire pa gyud ang rehistro ato 500, so 15. Ta. So, una to.
Agi.
Ah, straight tayo, straight.
At bago matapos itong video, paalala ulit natin, bago magmaneho, dapat kumpleto para iwas masita. Ingat, mga kasikop, at maraming salamat sa panonood.